Hindi lang pagi.
Pag umusok yan, mababa lang ang pag. Okay. Alright. Tapos bumomba. Yo guys, yan. Chinek na yung makina niya. Engine spotted. Sa ganitong klaseng diesel na pinaparehistro, ano ba mga kailangan nating requirements para maparehistro natin yung ganito?
Para lang din tayo nagpaparehistro ng motor, kailangan bago ka magparehistro, i-xerox mo yung ORCR.
Alright.
ORCR ng sasakyan. Tapos
ORCR ng sasakyan. Tapos,
pag na-xerox mo na yon, check mo yung mga ilaw mo.
oo. Ah, yung lights.
Ilaw, signal light.
Oo nga, oo nga.
Importante yan, ilaw, signal light, brake light.
Oo. Oo. Taillight, taillight.
Kailangan kompleto yun. Oo, kompleto yan.
Oo, kompleto. Kailangan, ayan guys, pag magpaparehistro kayo ng mga sasakyan nyo, kailangan kompleto lahat kayo. Meron kayong headlight, taillight, brake light, signal light, yon, hazard.
Oo.
Hazard ba?
Hazard.
Kasama ba sa chinecheck yon?
Oo. Alam ko, chinecheck na rin yata ngayon yung mga dito, yung reflector.
Ah, reflectorize.
Oo.
Reflectorize. O yan guys, kailangan meron din kayong reflectorize. Pero malalaman pa natin mamaya sa ano, sa mismong LTO kung talagang kailangan ng ganong ano.
Malalaman natin mamaya sa LTO. Oo, kailangan yun.
Ayan.
Importante yun.
Okay, kasi minsan pag sa LTO, iba na ang ano eh. Medyo mahigpit-higpit yan. Okay guys, update namin kayo mamaya pagdating namin dun sa LTO. Bye-bye.
Ay mo ako dyan.
Ayan, nagpagas muna kami dito sa Phoenix.
Phoenix.
Sa Phoenix!
Dito ako nagpapagas. Tingnan mo yung gas. Tingnan mo yung diesel.
Ay, yung diesel nila.
46.
46 lang oh. Mapakababa ng ano nila.
46 dito sa ano yan ha, sa Canlalay ha. Sa Biñan.
Ayan, Canlalay Biñan Phoenix. Tapat siya ng Moto Central. Ayan, oh. Ayan guys.
Pakarga ka 2K.
2K, okay, 2K. Yan, nagpapagas na kami kay Kuya. Start 00. Oh, shout out kay Kuya. Kuya Ruel. Ayan, si Kuya Ruel na naggas sa atin ngayon.
Namimigay sana tayo helmets eh.
Okay.
Helmets. <laughs>
Mamimigay na daw kami ng helmet sa susunod.
Eh, uy, wala. Wala pa sponsor.
Oo nga, pag may sponsor. Ayan, 2K.
Ayun na, okay na.
Okay, tapos na. Ang bilis ah.
4 liters.
200.
Ha? 2,000?
2,000. Okay, 2,000.
2,000.
Okay, 2,000.
Higa lang rin.
Ayan. Yo guys, papunta na tayo sa emission test sa Pacita. Kagagaling lang natin sa gasolina. Ayan. Ah, totoo ba na matatag ba sa init ang diesel?
Hey. Oo, katoto.
<laughs>
Matatag sa init ang diesel.
Matatag ba sa diesel ang ano? Kahit nakabukas yung aircon, maghapon, kaya niya.
Oo.
Talaga?
Depende lang kung ano, baka mamaya eh, tumaas yung temperatura eh, temperature eh, hindi mo pa mapansin.
Umulan, umaraw, talaga matatag sa ano.
Mas maganda kapag umuulan kasi yung makina lumalamig yan.
Ah, lumalamig, oo. O yan guys, kung kukuha kayo ng sasakyan, maganda diesel. Yung shout out sa mga napara. Mga nagbibigay tulong.
<laughs> Mga nagbibigay tulong.
<laughs> Nagbibigay tulong sila, sir.
A, A, A.
Ayan, dito po yung daan papuntang emission sa may loob ng Pacita.
Sabi mo, sakay mo na yan sa bilyar. <laughs>
<laughs>
Naka-orange eh. Basta naka-orange, bilyar yan.
Yun! Shout out Trisha! Si mga mahilig nagpupunta dito. Alam nas! <laughs>
Sino ba?
Eh yo, malapit na tayo guys. Nandito na tayo sa Pacita Emission Testing. Malapit na tayo sa pagte-testingan nitong sasakyan. Titignan natin kung
Ngayon, sa emission test.
ano, kung papasa ba ang diesel
Kung papasa ba ang ating
na Kia Sportage.
Kia Sportage.
2005 model, medyo ano-ano na rin yan. Emission test. Emission Testing Center. Okay guys, mamaya na lang ulit. Emission.
Di pasado.
Hindi pasado. Yan guys, dito na tayo sa Cartrix kung saan paparehistro si Kuya Rema. Nakakausap na siya ng ano, nahanap yung plaka niyang original at may naibigay naman siya. Chinecheck na ni Kuya, yung nagte-testing kung ano, kung papasa to. Ayan.
Dito sa camera,
Dito sa camera yan, kailangan di kita sa camera yan. Yung madalas kasi ano yan.
ito,
Ayan guys, kailangan pag magpaparehistro kayo, kailangan wala yung ganito, wala yung mga sticker na ganito. Ayan. Kasi, kailangan talagang ano to eh, talagang clear kailangan kasi ano yan, hazard light yan. Pag magpaparehistro kayo ng ano, kailangan ganyan. Alright, babalik tayo.
Cheers!
Hindi mo.
Ayan guys, papunta uli tayo sa emission test dahil medyo nagkaroon ng problema yung taillight natin sa likod, basag.
May basag.
Anong masasabi mo, tol, dun sa ginawa nating ano?
Hey, perfect.
Hey, <laughs> perfect! Ayan, nagawa namin ng paraan kahit papaano.
Kailangan.
Tignan natin na lang kung makakapasa yon. Okay, balitaan na lang namin kayo pag nandun na uli sa emission test. Bye-bye! At ayan, pangalawang balik na namin to dito sa emission car tricks. Ayan, medyo nagawa naman ng solusyon. Ginawa namin ng konting paraan. <laughs> Yikes! <laughs> At in-inspection na nga ni Kuya. Ini-inspection si Kuya. Chassis number yata to. Chassis number, no? Ayan, in-inspection na yung chassis number ng sasakyan ni Kuya. Alright. Yo, McCafe, galing sa basurahan. <laughs> What's up? <laughs> Kia Sportage. Ano makina? Ang ganda ng ano, ng makina, kondisyon. Ayan, pinarehistro na yung...
Ito legit. Legit.
Ayan, i-smoke test na ni Kuya para ano, siguradong talagang walang usok. Ayan na, at po. At i-smoke na ni Kuya. Talagang smooth na smooth, wala talagang kausok-usok. What? Anis! Wala talaga. <laughs> Okay.
Hindi ang pagi.
Pag umusok yan, mababa lang ang pag... Okay. Alright. Tapos bumomba.
At ayun na nga, no, isang nakakalungkot na balita ay hindi nakapasa si Kia Sportage sa smoke testing dahil sa 4.14 daw yung kinalabasan ng ano niya. Pero nagtataka ko yung RPM niya eh, binobomba ng 4,500, napakataas nun, nakalagay dun sa ano, 3,500 lang. Kaya kung mapapansin nyo, walang usok talaga si Kia. Nakakasakit lang kasi kung makikita mo yung mga jeep na nabiyahe, nakarehistro sila, tapos ang usok, tapos yung sa'yo eh, ano, walang usok, hindi ka nakarehistro. Grabe, gusto mong magparehistro, gusto mong gumamit ng legal na sasakyan, kaso mo, ganun nga ang nagiging sitwasyon sa smoke testing. Napakasakit nun. Abangan nyo yung mga susunod na mangyayari sa pagrerehistro ko ng Kia. Kaya maraming salamat. God bless. Peace out. Sheesh.